Ayan. Tignan nyo naman yung view, mga idol. Sulit na sulit yung pagod mo talaga dito. Ito sana yung bagong ma-discover ng mga kuwan, tourist spot. Tignan nyo naman. Malapit na tayo doon sa sinasabi nilang bulkan. Ayun na yung bulkan, no. Marigat-rigat yung dalan ko dito. So, sumrek na tayo ngayon dito sa maliblib na kagubatan. Tignan nyo naman, madaming mga prutas. <laughs> Okay na nga prutas. What's up, Josh? Ek, ek, ok, ok. Kita ko ng busor. Sulit na sulit yung pagod. Okay na nga view. Woo! Okay na nga view atan.